DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at Katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, it's 11:30 na po ng tanghali.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. News Blast.
Dalawang tao nawawala sa Negros Island dahil sa bagyong Verbena at shearline.
Headline.
Rekomendasyon hinggil sa taas-pasahe sa jeep isinumite na ng LTFRB sa DOTr.
Headline.
Umano'y bagman ni PBBM na si Undersecretary Jose Cadiz hindi iimbestigahan ng DOJ.
Headline.
Asylum application ni Atty. Roque sa Netherlands hindi maapektuhan kahit kanselado na ang passport nito, ayon po yan sa isang abogado.
Headline.
NACC kinondena ang bagong modus ng bentahan ng sanggol sa Facebook. Sa ating balitang abroad, tatlo katao inaresto sa France dahil sa pang-eespiya para sa Russia.
Headline. Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, Eldrew Yulo tutungo sa Japan para sa isang training.
Headline.
Sa ating showbiz balita mga kapartners, limang members ng K-pop group na Seventeen featured sa video series na Tiny Desk Concert.
Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali mga kapartner, araw ngayon ng Miyerkules, it's November 26, 2025. Ako po yung tagapagbalita, Carla Abellana.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, naiulat na nawawala ang dalawang tao sa Negros Island region dahil sa bagyong Verbena at shearline. Ayon ito sa update ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Miyerkules, November 26, 2025. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan hanggang ngayon. Sa kaparehong update, sinabi ng NDRRMC na apektado ang 275,458 katao o 78,736 na pamilya sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas at Caraga dahil sa bagyo. Pinakamaraming apektado nga lang ay sa Negros Island Region na may 169,100 33 katao. Samantala, higit 30,000 katao, 900 na pamilya sa Bacolod City mula sa flood-prone barangays ang nasa evacuation centers dahil sa preemptive evacuation.
Sonshine News Blast.
Nagtaas ng Code White Alert ang Department of Health sa lahat ng kanilang operation centers dahil po ito sa Bagyong Verbena. Ang Code White Alert ay ipinatupad upang masiguro na ang lahat ng medical personnel, kagamitan at pasilidad ay handa sa anumang emergency o insidente, lalo na at may posibilidad na maging tropical storm ang Verbena. Ayon sa Department of Health, ang kanilang operation centers ay nakamonitor 24/7. Handa na rin silang mag-deploy ng gamot, medical requirement at health emergency response teams sa mga rehiyong posibleng maapektuhan.
Sonshine News Blast.
Tumaas sa 93 ang kaso ng leptospirosis sa Cebu City ngayon 2025 dahil po ito sa ilang buwan ng malakas na ulan at matinding pagbaha. Ayon sa Cebu City Health Department, naitala mula Enero hanggang Oktubre 28, 2025 ang 17 nasawi. Ngunit dalawa lamang ang kumpirmadong nasawi sa leptospirosis dahil ang probable at ang iba ay suspected cases. Pinayuhan ng mga residente na iwasan na lumusong sa baha at manatili sa bahay hanggat maaari. Kung hindi maiwasan, magsuot ng mataas na bota upang hindi malubog sa tubig. Hinikayat din ang agarang pagpunta sa doktor kapag may sintomas tulad ng lagnat, sakit sa tiyan, sakit ng ulo, pamumula ng mata o pagsusuka.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa 90 kaso ng leptospirosis ang naitala sa Negros Occidental matapos ang matinding pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Ayon po sa local health officials itong Lunes, November 24, 2025, mula sa bilang ay 4 katao na ang kumpirmadong namatay. Inaasahan pa na dadami pa ang bilang dahil hindi pa naipapasa ng dalawang pampublikong ospital doon ang kanilang pinakabagong ulat. Ayon naman sa Department of Health na Negros Island Region, nakikipagpulong na ang DOH at mga lokal na pamahalaan para pag-usapan ang mga hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng sakit.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita mga kapartner, isinumita na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Department of Transportation ang kanilang rekomendasyon tungkol sa hiling na taas pasahe ng transport groups. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza II, natapos na ng ahensya ang pagsusuri sa mga hiling para sa fare adjustments. Para sa jeepneys, sinabi ni Mendoza na minimal lang ang magiging taas pasahe.
Matatandaan na hiniling ng mga jeepney group sa Metro Manila na itaas ang minimum fare. Ito mga partner ha, mula sa 13 pesos, ayan, 14 pesos para sa traditional jeepneys, 15 pesos naman papuntang 16 pesos para sa modern jeepneys. So taas siya ng piso. Pinag-aaralan din ang posibleng adjustment sa city at provincial bus fare sa fares, lalo na sa unang 5 kilometro sa susunod pa na kilometro. Nangako naman ang DOTr na magbibigay ng final ruling sa jeepney fare o sa jeepney fare hike pagsapit ng December 1.
Sonshine News Blast.
Inihahanda na ng Department of Agriculture ang isang online platform na tinatawag nilang FMR Watch Website. Ito'y para masubaybayan ang farm-to-market road projects at maiwasan ang korupsyon. Sa naturang website, maaari nang mag-upload ng larawan, mag-report ng progreso at mag-ulat ng problema direkta mula sa construction site. Sa ngayon, 8 sa halos sa 3,000 FM o FMR projects ang na-flag bilang nawawala o kulang. Makikita ito sa Davao Occidental at Zamboanga City. Nagsasagawa rin ng DA ng audit sa 5,000 o 5,000 kilometer na farm-to-market road projects na nakompleto na sa nakaraang mga taon para tiyakin kung naitayo ito ayon sa tamang pamantayan.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita mga kapartner, umano'y bagman ni PBBM na si Usec Jose Cadiz hindi iimbestigahan ng Department of Justice. Si Margot Gonzalez sa balita.
Usec Jojo Cadiz, sabi niya,
Marami pang pinangalanan si dating Congressman Zaldy Co kung saan maging ang opisyal ng Department of Justice o DOJ dawit daw sa anomalya sa flood control projects. Sa video ni Co na ipinost araw ng Lunes, November 24, idinawit niya si DOJ Undersecretary Jose Jojo Cadiz bilang bagman daw ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kickback scheme.
noong November 2024, habang nasa proseso kami ng pagtatalakay ng budget, nakipag-meeting sa amin ni Speaker Martin si Usec Jojo Cadiz. Sabi niya, masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo mula Setyembre hanggang November, inutusan niya ako na mag-deliver ng 1 billion pesos para kay BBM. Ayon pa kay Usec Jojo, nang ipaalam niya ito sa Pangulo, ang utos sa kanya ng Pangulo ay mag-ingat at siguraduhin si Usec Jojo lang ang maghahatid.
Ang Department of Justice walang planong imbestigahan si Cadiz sa kabila ng ibinunyag ng dating kongresista. Ayon kay Justice Acting Secretary Frederick Vida, wala sa jurisdiksyon nila na gawin ang investigasyon.
We have no jurisdiction. Kasi tandaan niyo po, magkaiba po ang jurisdiction. Ito, dagdag kaalaman na naman po. Ang Department of Justice po ay taga-usig ng mga pribadong individual.
Diba? Pag nagkasala sa batas, nag-violate ng revised penal code ng iba't ibang special criminal laws. Ang taga-usig, DOJ. Ang taga-usig at nagpapanagot sa mga lingkod bayan na nagkamali sa kanilang tungkulin o may pananagutan na kriminal, ang taga-usig ay ombudsman. Diba? Yung ginagawa namin tungkulin ngayon, ito ay alinsunod sa MOA with the ombudsman at yung ibang iniaata sa amin, yung pag nagde-deputize si ombudsman na, o dito, itong bagay na to, DOJ ang magpatuloy. Itong bagay na to, DOJ ang magpatuloy. Ganun po.
Okay, sir. Sir, kahit administrative, pwede ba yun? Pwede ba siyang tingnan for administrative liabilities?
Lalong wala.
Hindi rin po.
Lalong wala.
Napag-alaman din na pinayagan ng DOJ na mag-leave sa trabaho si Cadiz noong November 21.
Usec Cadiz remains to be one of the undersecretaries of the department. No? He is on leave. No? Actually, he applied for a leave of absence since the 17th. No? Na-approve ko yung leave niya 21. Kung walang ibang leave, kung wala, no? Diba? We will know by November, actually December 1. Kasi last working day in 28, diba? That's a Friday, yes.
Una na rin sinabi ng DOJ na hindi nila iimbestigahan ang mga revelasyon o mga idinawit ni Zaldy Co kasama si Pangulong Bongbong Marcos Jr. hanggat wala silang natatanggap na reklamo. Wala daw kasing motu proprio powers ang ahensya. Ang mga netizen nagpahayag naman ng pagkadismaya sa DOJ. Ayon kay Dewey Pacos, hindi raw magli-leave sa trabaho si Cadiz kung inosente ito sa kontrobersiya o baka raw sadya itong pinag-leave para hindi ito makapagsalita hinggil sa issue. Tinawag naman ng netizen na si Josie na selective investigation ang ginagawa ng gobyerno. Ang netizen na si Jonathan, sinabi namang tuta ni PBBM ang Department of Justice. Samantala, marami naman ang patuloy na nananawagan para sa pagbaba ni PBBM sa pwesto at ang panawagan na magpa-drug test ito kasunod ng mga pahayag ng kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos.
Yung dati naman, ano, hindi naman ganyan yung nangyayari sa Pilipinas eh. Ilang taon pa lang siyang nakaupo ha. 3 taon pa lang, parang lubog na lubog na kaagad sa kalokohan yung bansa natin. Kaya parang naniniwala na rin ako talaga na gumagamit talaga siya ng illegal na droga. Nagsisi rin ako, bakit binoto ko pa yan? Ganyan din pala mangyayari, kahit ako nahihirapan din ako.
Transparency and good governance nga gusto nila, di ba? Especially siya, presidente siya, dapat pumayag siya. Kami nga na nasa mababang antas ng gobyerno, mandatory drug test, meron kaming nire-require kami.
Di ba bago ka maano matanggap?
Siya pa na presidente.
Kung talaga may prinsipyo siya, bumaba na lang siya. Pero kung wala siyang kasalanan, magpa-drug test siya. Ganun ang kailangan para malaman ng taong bayan kung wala siyang kasalanan o wala. Gampanan niya ang tungkulin niya.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Sa ibang balita mga kapartner, kapitan ng Digos City pinagbabaril habang naka-Facebook Live. Si Zairil Libranda magbabalita. Zairil?
Carla, patay si Barangay Captain Oscar Dodong Bukol Jr. ng 3 de Mayo, Digos City. Ito'y matapos barilin habang naka-livestream sa Facebook nitong Martes ng gabi. Ayon sa Davao del Sur Police, pasado alas 9 ng pagbabarilin ng biktima sa loob ng kanyang garahe at nakunan pa ng video hub ang bahagi ng insidente. Agad siyang dinala sa ospital ngunit idiniklarang dead on arrival. Patuloy pa rin ang investigasyon ng Digos City Police hinggil sa rason ng insidente. Mariing kinundina ng Davao del Sur Police ang brutal na pamamaril at tiniyak na gagawin ang lahat para makamit ang hustisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Zairi Libranda, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Atin to. Atin to. Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to. Team Fuel natin to. Basta sa pati sa serbisyo. Atin to.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. DZAR Sonshine Radio. Report.
Isang Pinay nasawi sa isang hit and run incident sa Japan. Si Chara Ati magbabalita. Chara?
Carla, namatay ang isang Pinay sa hit and run na nangyari nitong November 24, 2025 sa Adachi Ward, Tokyo, Japan. Ayon sa Metropolitan Police Department ng Tokyo, si Gladys Grace Rotaquillo Testado ay namatay sa ospital matapos masagasaan habang tumatawid ng kalsada bandang 12:30 ng tanghali nitong Lunes. Sa ulat, siya ang unang nasagasaan ng isang pinaniniwalaang ninakaw lang kotse bago tumama pa sa apat na tao sa sidewalk at nagdulot ng aksidente ng truck. Sa insidente, namatay din ang isang 81-year-old na lalaking Japanese at siyam na iba pa. Mabuti na lang at naaresto na ng pulis ang 37 years old na lalaking suspect. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Chara, team kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Walang mali sa naging revelasyon ni Senator Imee Marcos laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. kaugnay sa pagkalulong nito sa ilegal na droga. Sa panayam ng SMNI News sa international lawyer na si Attorney Arnedo Valera, pagpapakita lamang anya ito ni Senator Imee ng malasakit sa kanyang kapatid. Tugon na rin ito ng abogado sa sinabi ni Senator Ping Lacson na very un-Filipino o wala sa kultura ng mga Pilipino ang isiwalat sa publiko ang anumang away sa isang pamilya.
Halimbawa na rito ang sa pagitan ni Senator Imee at ng kanyang nakababatang kapatid na si PBBM.
Sonshine News Blast.
Bilang kapatid, yung pagmamalasakit mo, yung pamilya mo, alam mo kung anong nangyayari sa mga kapanahonang nagdaan, even nung panahon ng panunungkulan ni Marcos Sr., no? Kaya yung sinasabi ni Senator Lacson na ito ay parang hindi family value ng Pilipino, no? Mali siya doon. Hindi ito usapin ng family value kasi hindi ito un-Filipino na ikaw ay nagmamalasakit sa kapatid mo. Hindi un-Filipino na ikaw ay nagmamahal sa bayan mo. Napakalinaw yun ng mula sa puso yun at damdamin. Eh kung ganun ang tinatawag niyang un-Filipino yung mga ganun, eh di mabuti mag-un-Filipino na tayo.
Ang international lawyer na si Attorney Arnedo Valera sa panayam ng SMNI News. Matatandaan na sa ikalawang araw ng ginagawang Peace and Transparency Rally noong November 17, inamin ng senadora na gumagamit nga ng iligal na droga si BBM. Ayon pa sa senadora, kinumbinsi niya si BBM noon na pakasalan na si First Lady Liza para umayos na ang direksyon ng buhay nito. Ngunit hindi niya inaasahan na mas malulong pala ito sa iligal na droga dahil parehas pala silang mag-asawa na gumagamit nito. Sinabi ni Senator Imee, matagal nang ipinapangako ni BBM na magbabago na siya at hindi nagagamit ng iligal na droga, ngunit hindi naman ito nangyayari.
Sonshine News Blast.
Walang koneksyon at hindi nakakaapekto sa asylum application ni Attorney Harry Roque ang pagkansela ng Department of Foreign Affairs sa kanyang passport. Ayon ito kay PDP Laban Deputy Secretary General for Visayas, Attorney JV Hinlo sa panayam ng SMNI News. Binigyang diin ng abogado na independent process naman ang asylum application na hinihingi ni Roque. Kung matatandaan din, anya, ay nakatira sa Netherlands si Joma Sison, ang founder ng Communist Party of the Philippines o CPP ng ilang taon bago ito pumanaw noong taon 2022. Mapapansing hindi isinuko ng naturang bansa si Sison kahit pa matagal na itong hinahanap ng gobyerno ng Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Walang koneksyon po ang political asylum application ni dating kalihim Harry Roque sa pagkansela ng kanyang passport kasi independent process yung pagkuha niya ng political asylum. Tandaan natin, dati nakatira si Joma Sison at matagal na hinabol ng gobyernong Pilipinas si Joma na maibalik sa ating bansa para harapin ang kanyang mga kaso, pero hindi siya ibinalik ng the Netherlands.
Ang PDP Laban Deputy Secretary General for Visayas, Attorney JV Hinlo sa panayam ng SMNI News.
Sonshine News Blast.
Kinondena ng National Authority for Child Care o NACC ang bagong modus ng pagbebenta ng sanggol sa Facebook. Kasunod ito ng pagkakaaresto ng tatlong sospek sa Quezon City noong nakaraang linggo, kung saan ibinenta nila ang isang sanggol sa halagang 40,000 pesos. Ayon kay NACC Executive Director at Undersecretary Janela Ejercito Estrada, dapat silang maparusahan sa paggawa ng isang karumaldumal na krimen para lamang sa pera. Lalo na at ang biktima ay isang walang kalaban-laban na bata. Samantala, nahaharap na ang tatlong sospek sa kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act.
Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Inaresto ng French authorities itong Martes, November 25, 2025 ang tatlong tao dahil pinaniniwalaan itong nang-eespiya para sa Russia. Pinaniwalaan din na nagpapalaganap ang mga ito ng pro-Kremlin war o propaganda. Ayon sa investigasyon, konektado ang mga naaresto sa French-Russian group na SOS Donbass. Ang SOS Donbass ay pinapakita sa publiko bilang humanitarian organization na tumutulong sa mga sibilyan sa Eastern Ukrainian kung saan may bahagi na kontrolado ng Russia. Nangyari ang mga pag-aresto sa gitna ng pagsusuri sa Russian intelligence activities sa Europa.
Sports, Sports News Blast.
Tutungo si Eldrew Yulo sa Japan para ipagpatuloy ang kanyang training. Ito ay matapos ang kanyang kampanya sa Third FIG Artistic Gymnastics Junior World Championships. Bagamat hindi nakakuha ng gold o silver, nagdala naman ng dalawang bronze medal si Eldrew para sa floor at horizontal bar events. Si Eldrew ang nakababatang kapatid ng two-time Olympic gold medalist gymnast na si Carlos Yulo.
Showbiz News Blast.
Featured ang 13-member K-pop group na Seventeen sa American video series na Tiny Desk Concert nitong Martes, November 25, 2025. Matapos ang huling US concert ng kanilang grupo sa Washington, D.C., dumalaw ang limang miyembro na sina Dino Sungkwan, Joshua, Vernon at Ming Yun para mag-perform sa video series. Dapat sanang kasama si DK ngunit hindi siya makapag-perform dahil nawalan ng boses ilang araw bago ang concert. Tumagal ng halos sa 30 minutes ang performance nila sa Tiny Desk at tampok ang live band versions ng mga kanta nila tulad ng Super, Darling, World, To You, HBD SOS, Rock With You, Clap, Hot at Very Nice. Samantala, kasalukuyang nasa New World Tour ang Seventeen at magkakaroon ito ng Philippine leg, partikular na sa Philippine Sports Stadium, Bulacan sa March 21, 2026.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
He that justifieth the wicked and he that condemned the just, even they both are abomination to the Lord. Kasuklam-suklam sa Panginoon ang taong nagpaparusa sa taong walang kasalanan o nagpapalaya sa taong may kasalanan. At ayan mga kapartner, para sa ating Christmas countdown, 29 days to go na lang po at Pasko na.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong araw ng Miyerkules. It's November 26, 2025. At sa muli po, sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas, nating mahal, ako po ay naging tagapagbalita Carla Abellana. Maraming salamat sa iyong pakikinig at magandang tanghali.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta sa pati sa serbisyo.